Then tuloy-tuloy lang tayo. Uh, huwag susuko. Kaya natin yan mga idol. Saan tayo masaya, gawin natin. Kung saan tayo komportable, gawin natin. So pag alam natin hindi na hindi natin kaya, alam natin sa sarili natin, huwag natin gagawin. So gawin natin yung kaya natin. Okay? Kumusta mga idol? Welcome back dito sa aking channel. So ayun, uh, welcome sa Greg T V. So nandito pa rin ako sa Bicol mga idol. So uh, balik natin ng Maynila ay sa ano pa, uh, January five siguro ako babiyahe mga idol. So ngayon galing ako sa bahay, doon ang bahay namin sa baba, sa may sagingan. So nandito ako naglalakad sa may daanan. Ayan. So kung napanood nyo yung bus spotting natin sa Kumadkad, Castilla, Sorsogon. So maraming maraming salamat sa inyo. So ang sunod natin na bus spotting mga idol ay sa Legazpi. So hindi ko alam kung makakapag-spot ba ako doon or hindi. Pero try ko pa rin kasi busy pa kasi ako sa bahay, maraming ginagawa. Tapos pumupunta pa ako doon sa bahay ng aking fiancé sa Cagbacong, Legazpi City. Then pag galing doon, balik naman ako sa bahay kasi wala man kasing ibang nag-asikaso sa bahay sa ngayon. Kasi yung mga pamangkin kong naiwan dyan ay nandun sa mama nila sa Bascaran, Daraga, Albay. So kaya minsan ako muna. So ngayon palabas ako kasi pupunta ako ng ano, uh, Castilla, doon sa bahay ng aking bayaw. So bale yung anak niya ay inaanak ko. So pupunta kami ng asawa ko at saka yung biyanan ko, yung mama ng uh, fiancé ko at saka si Papa. So pupunta kami ngayon doon. So update ko lang kayo mga idol. So maraming salamat sa mga new subscribers natin sa YouTube. Uh, thank you so much sa mga nanonood sa aking mga spotting. Sana po ay patuloy niyo suportahan yung mga bus vlogger. Hindi lang ako, pati mga ibang bus vlogger na mga nagbablog o mga bago pa lang dito sa Bicol, mga nag-spotter. Sana po ay masuportahan nyo rin. Uh, isang like, uh, isang subscribe, okay na po yun. Eh, kung gusto niyo malaman yung mga model ng mga bus natin, mga sinasakayan, pwede kayo magtanong. So mas maganda kasi lahat ng mga bus na sinasakyan natin ay alam natin yung mga model nila, kung anong gumawa. So mas maganda kasi yung alam natin yun.
So ngayon kahit mainit, naglalakad ako dito. So itong dadaanan natin, yan, bahay ng aking pinsan, tsaka yung si mama, si mama. Bahay ni ina namin doon sa dulo. So ito yung dadaanan ko. Yan, sa bundok. So hindi naman totally bundok yung bahay namin. Ah, uh, tabi rin ng kalsada pero may kalayuan ng konti. So kaya, kaya, kaya maglalakad. So problema dito pag maulan, maputik. Kaya sa likod ko, maputik yung dinadaanan ko. Okay, siya nga pala, uh, kung matuloy ang spotting ko dito sa Legazpi Albay, so i-upload ko yon bago ako bumalik ng Maynila. So pag hindi natuloy, so siguro mag-spotting na lang ako doon na ulit sa Maynila. So ayun. Ah, uh, shoutout nga pala sa lahat ng mga bagong subscribers, then sa mga kapwa ko bus vlogger, sina Nick Bus T V, si Andre Bus Photography. So hindi na masyado ko siya nakikita eh. Saka si uh, Kois Paul Bus Vlogger, then si Joey the Spotter. Uh, shout, sa inyo, shout out sa inyong lahat. Uh, soon, ngayong twenty-four sana magsama-sama tayo, mag-spa tayo sa iisang lugar mga idol. Uh, ano pa ba? Siyempre, sa mga nakakilala sa akin, maraming salamat sa mga nag-subscribe. Then, tuloy-tuloy lang tayo. Uh, huwag susuko. Kaya natin yan mga idol. Saan tayo masaya, gawin natin. Kung saan tayo komportable, gawin natin. So, pag alam natin hindi na hindi natin kaya, alam natin sa sarili natin, huwag natin gagawin. So, gawin natin yung kaya natin. Okay? So, ayun, mga idol, update ko lang kayo. At, ayun, Happy New Year sa inyong lahat. At, ayun, malapit na ako sa kalsada. Then, thank you so much sa inyong lahat. So, huwag kalimutan mag-subscribe kay Greg T V at pindutin ang bell button para sa bawat upload ko ay manonotify kayo. See you soon sa bago nating spotter dito sa Bicol kung matuloy ako. Bye-bye.